Sa tingin ko pwede eh. Kasi basta may, may mga lawyers naman siya, mag-participate, magpa-participate dapat sa impeachment trial. Otherwise, made-default ka, yung isang pa, yung isang panig lang yung maririnig.
Mm-hmm.
Oh, pero para, para maging present every day sa trial, hindi po required yun.
Mm-hmm. So sir, hindi maiwasan na maging election issue po ba itong impeachment uh, laban kay V P Sara? Kasi yung pong P D P Laban, yung partido dati na pinamumunuan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, nanawagan sa mga botante na iboto daw yung mga kaalyado dahil malamang tumayo silang impeachment judges. Uh, dahil kapag daw ho na-convict si V P Sara, hindi na ito makakatakbo sa election. Sabi pa ng P D P Laban, at the end of the day, impeachment is a numbers game and the more allies she has in the Senate, mas malaki daw yung chance para wag daw ito makonvict.
Well, una sa lahat, yung mga kasama ko sa P D P Laban Originals, eh, uh, kinokontest po namin yung karapatan nila na magsalita gamit yung pangalan ng partido namin, di ba?
Mm-hmm.
So, una sa lahat, sana hindi na sila nagsalita ng ganyan. No? So, kasi ginagamit nila yung pangalan ng partido na kami nagtatag niyan, eh. <laughs> Kami nagsakripisyo niyan.
Mm-hmm. Kaya nga. Mm-hmm.
Kaya, kaya umabot ng sa kasalukuyan yan. Kaya buhay pa yan hanggang ngayon sa present time kasi sakripisyo namin eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh. So, yun ang mo, pero tungkol lang yan sa paggamit ng P D P Laban. Ngayon, di ba parati naman, aminado naman lahat na ang uh, impeachment proceedings halong, halong legal at political.
Mm-hmm. Opo.
Tama?
Mm-hmm.
Oh, eh di, kung, kung naging political issue, di normal lang yun kasi nga, it's, uh, ano nga to, it's very special. Ang sabi, ang sabi nga, sui generis ang uh, impeachment eh, na walang kamukhang, wala na itong kamukhang uh, proceedings eh.
Generis. Mm-hmm.
Kasi nga, halo, halo siya political, halo, mayroon din siyang legal.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, kung ginagamit ito sa political na bagay, eh, hindi po tayo magtataka kasi nga, uh, may darating pang eleksyon, tapos uh, ang, ano ang issue, it is both a legal and political issue. Kung ginagamit siya as a political issue during the campaign, eh, normal po yun at saka to be expected po yun.
Pero dapat po ba maging maingat, mapanuri ang mga botante? Dahil tama ba maging basihan lang para iboto ito, para lang uh, dumami ang kaalyado at ma-acquit ang Vice Presidente, considering na ang pagpasok bilang senador, eh hindi lang naman para sa impeachment, kundi masigit yung paggawa ng batas.
Gawa ng batas.
Mm-hmm.
Oh, correct. Paggawa ng batas, pag-approve ng mga treaties o tratado.
Mm-hmm.
Pero kaya nga, kaya pa, di ba, may, may eleksyon eh. Ang eleksyon kasi is winning the hearts and minds of the voters eh.
Mm-hmm.
So, gumagawa ka ngayon ng mga argumento kung paano mo sila ma masusuyo.
Mhm.
So okay lang po yun, uh, ginagamit nila itong uh, pangsuyo, pero tama rin, di yung kabilang, yung mga kala, yung mga uh, kalaban sa, sa eleksyon ng kabilang side, sabihin nila na ang ini inahalal natin dito mambabatas, oh, so kailangan din maru, hindi lang hindi lang uh, ano tawag doon, hindi lang partisan politician, pero kailangan marunong ng mag-isip, aalamin ang pangangailangan ng taong bayan at paano ito isulat sa isang batas. Ganun yun.
Mhm.
So, ano na po yan? Labanan na po sa hearts and minds ng botante yan.
Mhm.
Oh, so, kanya-kanyang argumento na yan. But, pwede, para, pero para sa akin, pwedeng banggitin ang impeachment ni Vice President sa kampanya kasi nga political issue yan at saka even yung process ng impeachment ay halong political at legal.
Mhm. Mhm. Marami po bang senatorial candidates ang P D P Laban, sir?
Ah, hindi ko alam sa, sa kasi hindi, hindi na namin kontrolado yung P D P Laban eh. Nakuha nga sa amin eh. But may kaso pa nga kami sa Supreme Court niyan.
Aha. Mhm.
Hindi ko pinapakialaman kung sino ba yung <laughs> finild nila.
Mhm.
Oo, basta kami, kami mga P D P Laban originals, eh, pag nagagamit yung pangalan ng party, eh magre-react po sila.
Mm. Sir, may patanong lang si Mark Cayabyab ng Philippine Star. Ah, kung magkaroon ng trial